Sa mga pangenot na bareta, gadan na umboy nadiskubre sa gilid tinampo sa Sorsogon. Miyembro kan LGBTQI+ asin pedicab driver na suboot tulak nin ilegal na droga, arestado. Lalaki na nagsalbar sa saiyang mga nabubutod na barkada, gadan kan madara kan ukol. Asin, bagong guidelines sa election surveys, pigpaluwas kan COMELEC. Diyos maray na banggi. Uni na ang mga baretang dapat nindong maaraman ngunyan na Huwebes, Pebrero 27, taong 2025. Sa detalye, sarong dai nang buhay na umboy ang nadiskubre sa gilid tinampo sa Sorsogon City, alas 10 kasubanggi. Padagos pa an pigigibong imbestigasyon kan PNP, ngani masusog ang ina kan umboy, na posibleng maatubang sa magkakanigong kaso. May report si Regine Bue.
Sarong gadan na umboy an nadiskubre sa gilid tinampo, sakop kan Sitio San Lorenzo, Barangay Bibingkahan, Sorsogon City, kasubangging mag-aalas 6. Sigon kay Police Lieutenant Colonel Christopher Adobiso, an hepe kan Sorsogon City Police Station, sarong residente an nakahiling sa abandonadong bag na laog na palan an nasabing umboy, dangan ipig-report na sa saindang hepatura.
Sa ngayon na pagproseso yan, primero, pinoseso ng ating SOCO para sa mga technical examination and nagko-conduct tayo ng investigation din regarding sa background and possibilities ng mga person involved.
Padagos pa an pigigibong imbestigasyon kan PNP ngani masusog an ina kan umboy.
Ganun pa man, ano, paalala natin sa mga, lalo na sa mga kabataan siguro, regarding dito, kung totoo man itong inabandon, so isa itong malaking kasalanan din. And kung unwanted pregnancy, siguro mayroon namang ibang mga paraan kaysa ganitong insidente po na hindi dapat nangyayari.
Posible naman na maatubang sa kasong infanticide o parricide an ina o mga magurang kan umboy, kun mapatunayan na may kinaaraman an mga ini sa pag-abandonar asin pagkagadan kan saiya o saindang aki. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Regine Boy.
Arestado ang sarong miyembro kan LGBTQI+ asin sarong pedicab driver, makalihis na makuha nin pinagbabawal na droga sa pigkasar na buy-bust operation sa Naga City, kasubagong maagahon. An bilog na detalye, si Regine Bue.
Nakakulong na ngunyan sa hepatura kan Naga City Police Station 1 an sarong miyembro kan LGBTQIA+ asin sarong pedicab driver makalihis na makua nin iligal na droga sa pigkasar na buy-bust operation sa Purok 3, Barangay Igualdad, Naga City, alas 2:20 kasubagong maagahon. Pigbisto an mga nadakop na sinda Aljan, 27 anyos, pedicab driver, asin si Tomas, 53 anyos, miyembro kan LGBTQIA+ asin parehong residente kan nasabing lugar. Nakua sa posesyon ninda an poko mas o menos 7 gramo nin pigtutubodan na shabu na may street value na poko mas o menos 47,600 pesos.
Pag sinabi kasi nating newly identified drug personality, ibig sabihin hindi ito reported ng barangay, no? Hindi rin ito, although meron kasing mga minomonitor na tao na hindi natin makuha yung totoong pangalan. Technically, pag wala ka sa list, kahit kilala ka or minomonitor na po siya kahit matagal na, lalabas sa record newly identified drug personality. But ang ganitong mga transaction ay hindi ito mga bago.
Nagin matrayumpo an operasyon huli kan pinagsararong pwersa kan Naga City Police Office Police Station 1, Station Drug Enforcement Unit, Naga City Police Office City Drug Enforcement Unit asin kan Naga City Police Office City Intelligence Unit sa pakikipagkoordinar sa Philippine Drug Enforcement Agency Bicol. Makalihis man basang kan saindang derechos bilang akusado, pigdara man an mga nadakop sa ospital para sa medikal asin pisikal na eksaminasyon.
Tayo po, no, paulit-ulit po natin na sinasabi na layuan na or itigil na involvement sa illegal drugs. Lalong-lalo na yung pagtitinda, ano. May mga programa ang gobyerno doon sa mga gumagamit para matulungan kayo na mabitawan yung bisyo. Pagdating naman dito sa mga nagbebenta, may programa din ang gobyerno para mahuli kayo sa
Nahahampang sa kasong pagbalgar sa Akta Republika 9165 o an pagbalgar sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 an mga akusado. Mientras tanto, ini naman an ika-32 na matrayumpong operasyon kan Naga City Police Office kontra sa iligal na droga. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Regine Boy.
Gadan na kan makua an lalaki na nadara nin ukol sa irarom na parte kan dagat, makalihis na magkarigo sa Bacon District sa Sorsogon City. Antes an insidente, nakua niya pang isalbar sa pagkabutod an saiyang mga barkada. Uya an sakuyang report. Gadan na kan makua an lalaking nadara nin ukol, makalihis na isalbar sa pagkabutod an saiyang mga barkada. Nakaiba niyang nagkarigo sa dagat sa Barangay San Juan, Bacon District sa Sorsogon City, alas 3 nin hapon kan nakaaging Domingo. Binisto an biktima na si alias June, nagtatrabaho sa sarong pribadong ospital sa nasabing syudad, asin residente kan Barangay Balogo East District, pareho man na syudad. Sosog sa imbestigasyon, pigsalbar kan biktima an tulo kaining pag-iribang nabubutod. Alagad makalihis sa saro-saro niya ining maisalbar, nadara siya kan makosog na ukol pasiring sa mas hirarom na porsyon kan dagat.
Na-report po or na-inform po ang aming opisina dito po sa CDRRMO ng 6 PM po. And base po sa assessment po na ginawa po ng Philippine Coast Guard and ng SPDRRMO, masyado pong malakas po yung alon that time. And dala din po ng malakas na hangin. And sa amin po, nung na-inform po kami ng during 6 PM, so medyo risky na po ito para sa aming mga responders. So minarapat po ng aming office na kinabukasan po na magsagawa po ng rescue operations.
Nakua an saiyang bangkay ala 1 nin maagahon kan nakaaging Lunes kan sarong grupo nin mga parasira.
Ito naman, sir, ay agad na pinuntahan ng Bacon team na naka-duty during that time and agad po na ina-inform yung family, which pagdating po nila doon sa area, kinonfirm naman po nila na yun po yung nawawala po nilang kaanak.
Pigpapatentahan na ngunyan an bangkay kan biktima sa saindang residensya. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Hercules Barbacena. Paraoma, gadan sa pananaga kan kapwa paraoma sa Pio Duran. Asin, van suminalpok sa sarong harong sa Daraga.
Jericho Rosales po, Bicolano. Ngunyan ta kaipuhan, ki tabang at kasurog sa edukasyon, sa kalusugan, at kabuhayan sa panahon ning sakuna. Ang Ako Bicol, katabang at kasurog ta sa pagtao ki scholarship sa mga aki na nangangaipuhan. Katabang at kasurog ta sa kalusugan, kasurog sa pagpasar nin Eddie Garcia Law. Bilang hermano ng bawat Bicolano, ang Muya Akong Party List may plano. Kaya ang boto ko, Ako Bicol. 131 sa balota.
Sabi nila, wala ka daw ginawa nung nakaupo ka sa Senado. Ano pinanindigan mo?
Pinanindigan ni Senator Lito kaming mahihirap. Binigyan niya kami ng libreng tulong legal para umunlad.
Gagawin ko ang lahat para magbayad sila.
Cut!
Ang sabi nila, artista ka lang. Ano bang magagawa ng isang action star?
Marami nang nagawa si Senator Lito. At ang isa dito ay yung pag-aksyon niya para sa kapakanan naming mga manggagawa.
Ang sabi nila, hindi ka daw nakapagtapos ng pag-aaral. Paano mo kami matutulungan?
Hindi nga siya nakapagtapos, pero ginawa niya ang lahat para kami ay makagraduate na! <laughs>
Ilan lang yan sa maraming nagawa ni Senator Lito Lapid.
Lito, Lito Lapid.
Dumanas ka man ng hirap, lahat ng sabi-sabi sa'yo, inaksyonan mo.
Kung ako'y nakaahon, kaya nyo rin. Kaya natin lahat lumaban at umunlad.
Tatak Lingkod Lapid, Supremo ng Senado. Lito Lapid, number 35 sa balota. Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid!
Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway.
Ako si Jericho Rosales, sarong aktor, kasurog kan Kalikasan, Oragon, Bicolano. Ang boto ko, Ako Bicol. Ako Bicol, 131 sa balota.
Nagbabalik an Ako Bicol Online TV. Gadan an sarong paraoma sa Pio Duran, Albay kan pagtatagon kan kapwa niya paraoma. An haloy nang iwal sa daga an pigtutukdo naman na motibo sa krimen. Si May Encinares sa detalye.
Gadan an sarong paraoma makalihis na pagtatagaw nini kan kapwa niya paraoma sa Barangay Sukip, Pio Duran, Albay, alas 7 nin aga kasuodma. Pigbisto an biktima na si alias Chad, 51 anyos. Pigbisto man an suspect na si alias Gario, 56 anyos. Basado sa imbestigasyon kan Pio Duran Municipal Police Station, inabangan kan suspect an biktima. Dangan kan mag-abot an biktima kaiba an saro pang paraoma, digdi na nagkaigwa nin diskusyon an duwa. Kan uminali an sarong paraoma, duman na ginibo kan suspek an panggagadan.
Parang nagkaningkwan sila, nagkaalitan, na-trigger yung kwan na sa kanya daw to, kasi tinaniman niya nga. Doon na po nagsimula yung away, ma'am.
11 taga an kuminitil sa buhay ni alias Chad. Nagsapo man nin lugad sa payo si alias Gario kan manlaban an biktima. Nagluluwas man sa imbestigasyon na iwal sa daga an naging motibo kan kagibo. Pigkaklamar suboot kaini na pagsadiri niya an umahan ni alias Chad.
Sinasabi niya na dati pa daw sa mga magulang niya yun. Eh, wala naman po siyang katunayan na sa kanila yun. Ang kwan, ang babasehan namin diyan, yung papel po, kung kanino po talaga yun na lote.
Nabawi man kan otoridad sa posesyon kan suspek an sarong lawi-lawi o tirador asin sarong sundang na ginamit na pantaga sa biktima. Sa presente, nasa kustodiya pa kan Pio Duran MPS an suspek para sa magkakanigong disposisyon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Encinares.
Sarong van na hale sa lamayan sa Sariaya, Quezon, an aksidenteng suminalpok sa sarong harong sa gilid tinampong sakop kan Barangay Gapo, Daraga, Albay, alas 12 maagahon kasubago. Nagluluwas sa imbestigasyon na nangiturog an driver sa tahaw kan biyahe. Uya an sakuyang report. Buminangga sa sarong harong na nasa gilid tinampo sakop kan Barangay Gapo, Daraga, Albay an sarong van alas 12 kasubagong maagahon. Pigbisto an driver kan van na si alias Ron, 32 anyos, soltero asin residente kan Barangay Abucay, Pilar, Sorsogon. Basado sa impormasyon, hale sa sarong lamayan sa Sariaya, Quezon. Pauli na kuta ini sa saindang residensya, sakay an mga kapamilya kaini. Alagad dara subot kan kapagalan, nangiturog an driver na nauli sa saindang pagkakadiskwido.
Ngunyan lang sa kaninang umaga na i-report samo ni Kapitan. So, yung accident involving, so, ano yan, passenger van, yung Toyota Hiace, coming from Sariaya, Quezon, going to residence nila sa Pilar.
Maswerte man na daing nalugadan sa insidente. Inako naman kan driver an pagpapakarhay sa nabangga kaining harong.
Sa driver, yaon man duman sa, di ko naman pig-iba digdi sa driver sa custody kang station, kasi yaon naman sila duman para mas maasikaso yung ano yan. So, place of incident, tapos yung mga damages duman, at least mapunan nila na mapaayos duman.
Patanid naman kan PNP sa mga motorista na pirming siguraduhon na nasa kondisyon an isip asin an lawas orog na kun mabiyahe. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Hercules Barbacena. Mga modernong pasilidad na pigpatugdok kan Ako Bicol Party List asin House Speaker Romualdez, binisita ni Congressman Zaldy Co. Asin, bagong guidelines sa election surveys, pigpaluwas kan COMELEC. Yan asin iba pang mga bareta sa pagbabalik kan Ako Bicol Online TV.
Jericho Rosales po, Bicolano. Ngunyan ta kaipuhan ki tabang at kasurog sa edukasyon, sa kalusugan, at kabuhayan sa panahon nin sakuna. Ang Ako Bicol, katabang at kasurog ta sa pagtao ki scholarship sa mga aki na nangangaipuhan. Katabang at kasurog ta sa kalusugan, kasurog sa pagpasar nin Eddie Garcia Law. Bilang hermano ng bawat Bicolano, ang Muya Akong Party List may plano. Kaya ang boto ko, Ako Bicol. 131 sa balota.
Sabi nila, wala ka daw ginawa nung nakaupo ka sa Senado. Ano pinanindigan mo?
Pinanindigan ni Senator Lito kaming mahihirap. Binigyan niya kami ng libreng tulong legal para umunlad.
Gagawin ko ang lahat para magbayad sila.
Cut!
Ang sabi nila, artista ka lang. Ano bang magagawa ng isang action star?
Marami nang nagawa si Senator Lito. At ang isa dito ay yung pag-aksyon niya para sa kapakanan naming mga manggagawa.
Ang sabi nila, hindi ka daw nakapagtapos sa pag-aaral. Paano mo kami matutulungan?
Hindi nga siya nakapagtapos, pero ginawa niya ang lahat para kami ay makagraduate na!
<laughs> Ilan lang yan sa maraming nagawa ni Senator Lito Lapid.
Lito, Lito Lapid.
Dumanas ka man ng hirap, lahat ng sabi-sabi sa'yo, inaksyonan mo.
Kung ako'y nakaahon, kaya nyo rin. Kaya natin lahat lumaban at umunlad.
Tatak Lingkod Lapid, Supremo ng Senado. Lito Lapid, number 35 sa balota. Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid!
Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway.
Ako si Jericho Rosales, sarong aktor, kasurog kan Kaligasan, Oragon, Bicolano. Ang boto ko, Ako Bicol. Ako Bicol, 131 sa balota.
Nagbabalik an Ako Bicol Online TV. Bagong guidelines sa election surveys, pigpaluwas na kan Commission on Elections kan nakaaging Miyerkules. Kabali sa nasabing guidelines, an pagparehistro kan mga survey firm sa saindang opisina. May report si May Encinares.
Nagpaluwas nin bagong guidelines an Commission on Elections o COMELEC sa pagkondusir asin pagpapaluwas nin election surveys. Basado sa COMELEC Resolution Number 11117 na opisyal na pigpaluwas kaining Miyerkules, kinakaipuhan nang magparehistro kan mga survey firms sa Political Finance and Affairs Department o PFAD kan COMELEC antes na magkondusir nin survey. Kinakaipuhan man kan survey firms an magsumiter nin report 5 aldaw makalihis na maipaluwas an saindang survey. Kasabay man sa mga isusumiter an sample size, methodology, sponsors, asin gastos.
Gusto natin maging fair ito sa lahat. Kasi sometimes, yung mga surveys, ginagawa lang yun to favor a certain candidate. So we just have to make sure na itong surveys na ito, eh, objectively ginawa.
An survey firms naman na nakapagpoon na maglakop nin election surveys antes pa man naipaluwas an nasabing resolusyon, pigtatawan nin 15 aldaw poon kan naipaluwas an resolusyon na makumple an saindang registration sa poll body. An dai pagsunod sa nasabing polisiya an pagmumultahon. Posible man na suspenderon an accreditation asin sangatan na legal na reklamo huli ta pigkokonsiderar ini bilang sarong election offense.
We are going to make sure na yun i-implement lahat. Organization or individual, you have to follow the regulations. Otherwise, you will be charged accordingly.
Obheto subot kan ahensya na masiguro an transparency asin integridad kan mga survey, asin maibitaran an panlalansi sa publiko sa paagi kan mga pekeng survey. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Encinares.
Binisita kasuodma ni Congressman Zaldy Co an limang pigkokonstruwir na modernong pasilidad sa Albay. Kabali digdi an Legacy Hospital na makukua sa compound kan Bicol Regional Hospital and Medical Center sa Legazpi City, asin ang bagong opisina kan apat na national government agencies sa Bicol. Pira sa mga nasabing pasilidad an madali nang matapos ngunyan na taon. Uya liwat si May Encinares.
Binisita ni Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co an apat na pigkokonstruwir na modernong pasilidad sa rehiyon na makukua sa Regional Center site sa Rawis, Legazpi City, kasuodma. Kabali sa mga pasilidad na ini an magiging bagong opisina kan Civil Service Commission o CSC Bicol, Commission on Audit o COA Bicol, Department of Human Settlements and Urban Development o DHSUD, asin National Bureau of Investigation asin NBI Bicol. Sigon kay Cong Zaldy, mawot niya magkaigwa nin mas modernong opisina an mga ahensya kan gobyerno para sa mas maray na serbisyo sa publiko. Nagtutubod kaya daa siya na makakatabang an mga konstruksyon na ini sa pag-uswag kan ekonomiya asin turismo sa rehiyon, asin matao nin mas dakul na oportunidad sa trabaho.
The roads and with all the regional offices, lalakas po yung progress, ekonomiya. Makusog ang satuyang ekonomiya digdi sa Bicol region, magiging mas efficient ang public service.
Mainit naman an naging pagsabat kan kada pamayo asin representative kan nasabing opisina. Pigpasalamat man ninda an inisyatibo ni Cong Zaldy asin ni House Speaker Martin Romualdez na naging dalan ngani maging posible an nasabing mga proyekto.
Ito na siguro ang isa sa pinakamaganda na building ng National Bureau of Investigation na para sa meron kaming training facility and at the same time for academy and our regional office na makikater sa mga taga Bicol, buong Bicol.
Sabihan kami, "Ikaw ba, Bishop, meron ka bang sariling building sa regional center?" Sabi namin, "Wala." Eh, sino maniniwala sa iyo na makapagpatayo kayo ng pabahay, wala kang sariling bahay? Kasi totoo nga, ano. Sabi ko, "Sige." Sa pagtatrabaho namin, kaya, Cong, thank you so much po sa tulong sa amin kasi di kami mahihiya na Department of Human Settlements, meron na rin kami sariling bahay.
Piglalaoman na matatapos an konstruksyon kan mga naunambitan na regional offices ngunyan na taon. Mientras tanto, binisita man kan kongresista an mga nagpapadagos na konstruksyon kan Legacy Hospital ni Presidente Bongbong Marcos Jr. na makukua sa compound kan Bicol Regional Hospital and Medical Center o BHRMC sa Legazpi City. Sigon kay Cong Zaldy, dai na kinakaipuhan pang magdayo kan mga Bicolanong may kamatayan sa salud sa ibang pagtaraid lugar ngani magpabulo. Huli ta yaon an mga modernong ekipahe sa pagtratar, orog na nin mga malalang helang.
We will be the destination of retirees, tourists, medical tourism, and hindi mo kailangan pumunta ng Manila. Hindi mo kailangan, sila ngayon ang pupunta at dito magpapagamot. Instead tayo pumupunta sa Singapore, buong Asian neighbors natin.
Kompuesto an Legacy Hospital nin tolong edipisyo. Igwa ining 20-story integrated specialty care and wellness hub na target na matapos sa taong 2028. 10-story Women's Health and Child Care Specialty Center asin 10-story ambulatory building na parehong target man na matapos sa masunod na taon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Insinare.
Asin yan ang katiriponan kan mga baretang naguno kan Ako Bicol News Team. Ako po si Hercules Barbacena. Salamat!